Hello! Ang topic natin aba, bibigyan ko kayo ng tips ng mga pwede ninyong gawin at alamin ang dahilan bakit sumakit ang inyong likod. Una sa lahat, sumasakit ang likod natin kapag tayo ay nakakuba, poor posture. So dapat aware tayo na diretso ang tayo at ang pagkakaupo, huwag nakaslouch o nakakuba. Number 2, meron pong mga buntis na sumasakit ang kanilang likod. Kasi nga, yung puso nila masyadong nakausli. So dapat aware tayo na medyo ipapasok natin yung ating puson at yung ating puwet. Huwag masyadong relax. Tapos, pero yung tuhod natin ay kailangang ire-relax natin para hindi sumakit ang ating likod. Yung mga babae na nag-high heels sa trabaho, okay lang yan. Pero magbaon kayo ng rubber shoes kapag pauwi na kayo at maglalakad kayo pauwi. Pag mas sumakit ang paa nyo, kumuha lang kayo ng isang bola, iikot-ikot yung ilalim ng talampakan ninyo para matanggal ang kirot. Yung mga military, alam nyo, sumasakit din ang likod nila kasi sa sobrang diretso naman. So, dapat from time to time, ire-relax din yung posture nila. Ito, yung mga nasa bahay, ilang oras nagpa-plancha at nagluluto. Ang tip natin para hindi sumakit ang likod, kumuha kayo ng isang bangkito. Yung isang paa ninyo ay ipatong nyo sa bangkito, tapos palitan. So, gawin nyo yan habang nagluluto at saka habang namamalansya kung oras ang inaabot ninyo. Ito pa next na dahilan, sobrang lambot ng kutsyon na hinihigaan ninyo. Ang maganda, medyo medium to firm ang pipiliin ninyong kutsyon para hindi nakalundo ang inyong likod. Yung mga tao na ang trabaho ay laging nakaupo, so oras ang inaabot sa pag-upo. Kailangan every 30 minutes or every 1 hour, mag-break kayo, tumayo-tayo muna kayo, tapos bumalik kayo sa pagkakaupo. Alam nyo ba na pag kayo ay nalulungkot, pwedeng sumakit ang inyong likod kasi nakakuba kayo, hindi ba? Di ba pag sad kayo, napapakuba kayo, stress at tense ang inyong mga muscle, hindi na nagiging flexible. So sana yung problema natin, malunasan natin. Yung laging nakayuko pag nagsi-cellphone. So kailangan medyo diretso ang paggamit o ang pagtingin sa ating cellphone para hindi sumakit ang ating likod. Yun din ng mga nagtatrabaho ng office work. So buong week, hindi nag-e-exercise. Pagdating naman ng weekend, yan yung tinatawag nating weekend warrior. Biglang magbubuhat, magtatrabaho ng mabibigat sa weekend. Pwede yung cause ng back pain. So sana yung paglalakad na exercise natin, hindi lamang sa weekend. Gawin din natin sa weekdays o habang nagtatrabaho tayo. Yung mental status natin, yung laging tensyon, nakatense, hindi nagre-relax.
Pwede hong mag-cause nga yan ng low back pain kasi nga nag-i-spasm o tumitigas yung ating muscle. So matagal nakakontract yung muscle, ayaw nang mag-relax. Yun po yung tinatawag na spasm. At dun sa mga nagbubuhat, ang tip natin, may tamang paraan ng pagbubuhat. Una, yung utak natin, kailangan ready palagi sa gagawin natin. Yung mind, kailangan lagi naka-ready. Kung ang iyong bubuhatin, sa tingin mo ay 2 pounds, yung pala 20 pounds yun, bigla mong binuhat. Eh dahil hindi nga ready ang iyong mind, hindi rin ready yung iyong katawan. So pwedeng mag-cause yan ng back pain. Or kabaliktaran, akala mo pagkabigat-bigat, tapos biglang pagbuhat mo, magaan lang pala, nagko-cause din yan ng back pain. Tsaka pag nagbubuhat tayo ng bagay, ititiklop ang tuhod, yung medyo naka-squat, ika nga. Huwag ho kayo magbubuhat ng galing sa gilid. Kailangan mula sa harap at medyo malapit sa inyong katawan. Meron pang isang dahilan ng pagsakit ng likod, yung mga unusual activity natin. Halimbawa, sobrang pag-ubo, malakas na pag-ubo, malakas na pagbahing. Dapat kakapit tayo. Pag uubo tayo, unti-unti yung pag-ubo. Yung pagbahing, kung may makakapitan ka, eh kumapit ka para nandun yung force. Hindi nyo napansin, pag inuubo kayo, ang sakit din ng likod ninyo. May tinatawag din na absent step. Yung may iniisip ka, akala mo meron pang isang step na hagdanan, yung pala wala na. Pag nangyari sa inyo yon, nagko-cause din yon ng back pain. May tinatawag kasi mga inflammation eh. Yung nagkasugat ng maliliit dun sa inyong muscle. Yung maliliit na ugat, tinatawag natin mga blood vessels or capillaries, mamamaga, mag-i-spasm. Ang tawag doon, protective spasm. So, ang nangyayari, yon, nagkakaroon ng inflammation o pamamaga dun sa ating likod or dun sa ating muscle. May isa pang cause ng pagsakit naman ng binti, ang tawag doon, sciatica. Actually, nagsimula yun dun sa ating spine o dun sa ating gulugod. May nerves na lumalabas doon. Pero, ang masakit, yung ating binti, yung legs natin, tapos hanggang dun sa ankle natin, hanggang dun sa big toe natin. Para malaman yon, pupunta tayo sa doktor, gagawa ng mga test. Ang tawag doon, straight leg raising test. So, e-examinin lang naman kayo ng doktor. Pero, yun sa mga lagi nang nagba-back pain, meron ding mga test sa ospital na pwedeng gawin. Halimbawa, yung x-ray, Yung EMG para sa nerves yon. Eh, minsan, kinakailangan na din yung mga CT scan tsaka MRI. Kapag nangyari na yung biglang pagsakit ng likod nyo, mag-bed rest muna kayo. Medyo mas mataas lang yung unan dun sa ulo. Pwede pong lagyan ng malamig. Sa unang beses, malamig. So, kuha kayo ng ice, lagay nyo sa bolsa de yelo or dun sa plastic. Tapos, ipapahid dun sa skin, dun sa ating balat. Siguro mga 5 minutes lang. Up, down, up, down. Pero after a day, pwede na po yung maiinit. Yung pagpalagi na yung halimbawa, pang matagalan na yung back pain nyo. Pag mainit naman, ilagay lang po sa bote, balutin ng bimpo, ilagay, tapos nakadapa kayo ha, maglagay ng mababang unan dun sa inyong tiyan, ilagay yung heat, siguro mga 20 minutes, once or twice a day. Ganun lang po, wag masyadong matagal. Tsaka kung tatayo kayo galing sa pagkakahiga, gamitin niyo yung tulong ng inyong kamay, unti-unti. So, i-practice nyo. Ganun din naman kung pagkatayo, babalik sa higaan, unti-unti din. Mag-side muna kayo, may tulong yung inyong kamay. Pwede ba ang masahe? Yes, ang massage. Gentle massage lang para makabawas dun sa kirot. Anong ehersisyo ang pwede? Pwede hong maglakad-lakad. Tapos yung kamay nagsuswing, pwede po yun. Ang bawal, yung jogging tsaka running. Huwag nyo hong gagawin yon. Tapos, pag naglilinis tayo, halimbawa, ang trabaho nyo, tagalinis, tagawalis, taga-mop, kailangan yung paa naka-forward yung isa, yung isa nasa likod. Medyo diagonal yung hawak nyo dun sa inyong mop, tsaka kayo magmamap. Huwag yung diretsong-diretso tapos mop ng mop. Masakit ho yun sa likod. Tsaka sabi ko nga, pag magbubuhat kayo, medyo i-squat nyo ng konti yung inyong tuhod. Dun sa mga ang trabaho naman eh magbuhat ng mabibigat na bagay. May tinatawag ding spondylolisthesis, nakikita po yan sa x-ray, yun yung nag-slide yung gulugod o yung spine natin. Ang isa pa pong dapat nating bantayan ay yung cancer sa buto. Ang nararamdaman po noon, palaging nandoon yung kirot. Wala siyang kinalaman sa paggalaw, basta laging nandoon yung kirot. Tsaka syempre, may kasamang sintomas ng pamamayat, fatigue o pagkapagod, tapos walang ganang kumain. So, kailangan pumunta sa doktor kapag ganon para alamin kung doon ba talaga sa butong yon, sa likod, sa spine nagsimula yung cancer, o may tinatawag din na secondary o metastatic cancer. Yun yung kalat na galing pala sa ibang parte ng katawan.
May tinatawag din na rayuma, osteoarthritis. Ito pag umiidad na tayo, tapos kasi syempre, gamit tayo ng gamit nung back na buto natin o yung gulugod natin, tapos nagkakaroon pa ng osteophytes o yung parang spur o yung parang tinik. So, sintomas nun, masakit pag nakatayo. Tapos, kahit hindi ka gumagalaw, masakit din, may kirot. So, parang nalilimitahan yung paggalaw mo. So, yun yung mga rayuma naman. So, dapat tamang posture lagi, mag-i-stretching, tsaka importante yung tamang timbang. Kasi, pag mas mabigat tayo, syempre, mas hirap yung spine natin. Kasi, ang bigat-bigat natin. So, dapat tamang timbang lamang para medyo hindi hirap yung ating spine o yung ating gulugod. So, i-generalize ko na yung mga tips. Ano, ulitin ko lang yung iba. So, palakasin yung muscle sa tiyan, tsaka sa muscle sa likod sa pamamagitan ng ehersisyo. Mag-i-stretching bago kayo magtrabaho. So, sa umaga yan. Tapos, pag nakatayo o nakaupo, tamang posture. Maglakad-lakad dahil kailangan din naman natin ng vitamin D o yung sunshine. Tamang pagbuhat, tamang pagtulog, tsaka yung kutso na gagamitin natin, tamang timbang, iwas po sa sigarilyo kasi pag naninigarilyo, syempre, mas bawas na yung blood flow dun sa ating buto. Sinong mga lalapitan natin kapag nagka-back pain tayo? Humanap po tayo ng isang physical therapist kasi sila yung magtuturo paano gawin ang tamang exercise tsaka anong mga exercise ang kailangan. Kailangan din natin ng rehab medicine doctor, yung rehabilitation medicine doctor. Sa mga ospital po, may rehab medicine department. At saka yung orthopedic surgeon, yan po yung doktor para sa buto. Ituturo ng mga doktor na ito ang tamang exercises tsaka tamang stretching. Pwede kayong mabigyan ng mga tableta, paracetamol o yung tinatawag nating anti-inflammatory o NSAIDs. Meron din yung mga pamahid. Kung yun muna ang pwede niyong gamitin, okay din. Ibuprofen, naproxen cream, yan po yung mga nilalagay. Kasama na rin po yung mainit, yung ice o yung heat. Kalma palagi ang pag-iisip, magkaroon ng solusyon sa inyong problema, tamang pagbubuhat, tamang kutsyon. Sa mga kabataan, yung mga anak nyo, yung backpack nila, huwag sobrang bigat. Kailangan at 20% or less ng kanilang timbang. Huwag more than 20%.
Tapos gagamitin nyo yung dalawang strap ha, hindi isang strap lang ang ginagamit. Pag kayo ay nagbabike o gustong magbisikleta, tamang adjustment ng bike. Huwag sobrang sikip, huwag din naman sobrang layo ng manibela. Pag naka-high heels, magbaon din ng rubber shoes o walking shoes. So yung mga ehersisyo, iwas muna dun sa mga toe touches o yung sobrang hirap na mga sit-ups or leg lifts. Ang pwede, yung mga partial crunches lang. Yung mga hamstring stretches, wall sit-up. May tinuturo pa, pwede nyo ma-search yung bird dog o kaya knee to chest, yan, bridging, and syempre, yung walking. So, yan po ang mga gagawin natin kapag sumakit ang ating likod. Maraming salamat po.